Gumatang ti sapatos na. Pili tayo ng sapatos. Dito, oh, sa may white or gold. Ay, Doon pa.
Black latan, ah.
Ba't dito lang kasi? Dami. Bibili daw ng sapatos ang aming kasama. Nakapambahay kami.
Hi, guys!
Hello! Bili ako ng sapatos ko.
Bili ako ng sapatos.
At sasayaw ako. Ano, nakapambahay kami. Pero nandito kami sa Unisan. Lahat kami ay nakapambahay. O, tingnan niyo itsura namin, nakapambahay.
Kakagising ko lang, guys. Pumunta na kami.
Pero maganda naman ako, cute naman ako kamo. <laughs> Ay, tingnan natin yung ano, pang Christmas. <laughs> Christmas na, guys. Dito na kami. Christmas na.
Christmas na pala.
Posing ka nga dyan.
August pa lang, Christmas na.
Christmas! Tingin na tayo ng shoes mo. Na pang dance. Magda-dance daw siya eh. Hanap ka na ng shoes. Kasi awan? O, nakapambahay
Tama di lungsod sa saka na sala. Gamin ngay kuno nakupot, nalawlaw tayo sumo na. Agkas dito saka na ni. Nakaruar.
Pagkagatangan na nga tani ko.